30, 16,
Alina, lilibre mo sila halo-halo?
<laughs> Kanya-kanyang bayad pag sweldo.
Magkano po ba isang halo-halo?
35.
35. Ilan kayo dito?
12 ata.
3, 14.
12. Ay.
14.
Oh.
O di wala pa 500.
Wala pa.
No.
Wala pa pambili.
O,
Wala pang panghalo-halo, oh.
ito na oh. Oh, panghalo-halo.
<laughs> Thank you lang. Sige, saan ba kayo?
Bulacan po.
Ay, gano'n.
Narinig ko kasi maghahalo-halo kayo.
O, ala pa ka pambili halo-halo eh.
Oo nga, kasi ang kita po nila dito
<laughs>
TV10.
is 30, no? 30. Isang ganito, no?
Isang ganyan eh.
Isipin nyo 30, di halos ang halo-halo pala yan.
Ala pa, hindi pa puno eh.
Kulang pa 5 piso. Ayan, sige po. Ayan, maghalo-halo po kayo.
Thank you.
Ayun, no? Daming sibuyas.
Po, balik kayo uli.
Grabe, gusto ko nga po talaga bumalik dito. Ayan, oh, mga sibuyas dito eh.
Ilan ba tayo sasakyan kami dyan?
Nasa ano lang, nalapag. Ayan, si Pare Arnel po, oh. Kanya po yan, siya po yung nagtanim dito. Siguro, alam ko yata may namunan ba sa'yo, pre? Ayun, may namunan sa akin. Tapos siya nagtanim. Ang luwang, di ba? Kas
Sa ngayon po, tabla. Ang ano ko nito, tabla.
tabla ka? Nakatabla ka lang.
Tabla.
Oh. Ganyan po yung ginagawa. Ito po, sila po yung naggaganyan.
So, boss, ang sinasabing inarmy worm.
Tapos, 30 pesos isang ganyan. Ay, grabe pala, no?
Yan, ganyan.
Ito yung nadaanan ng army worm. Ayan, oh. Talaga palang, ano, halos mamatay-matay yung sibuyas.
Napupog.
O di kahit maliit pa, kailangan ng harvestin.
Haharvestin na po yan, sa tubig na lang.
Ay,
At kasi pag naubos po yung dahon yan,
ba't yung mga uod ba na yun, hindi ba kaya ng mga gamot-gamot?
eh, halos lalakas po ng gamot na kinakana namin, hindi po mapatay.
Hindi kaya? Yan, di number one na problema ng mga nagsisibuyas dito sa Nueva Ecija yan.
Yan po.
Yan pala ang dapat natin mapag-aralan, no, sa mga ano, sino ba may hawak ng, sino ba sekretaryo ng agriculture ngayon? Sir Manny Piñol ba?
Hindi ko lang po alam.
Kasi mas alam nila kung ano yan eh, yung mga alam nila kung paano masusolusyonan yung army worm na yan eh. Ayun po, napakadaming ano, sibuyas sana. Pero konti pa yan, no?
Konti pa lang po yan. Mamaya pong hapon nakikita yung mga nakatayong mga nakabag dyan.
Ayun po, ang sipag oh. Ni nanay oh. Talagang ano, nagtsatsaga sila, 30 pesos isang ganyan. Isipin nyo kung makalima sila, di 150 pesos lang. Eh kasi ganun po talaga kalakaran. Hindi naman po pwedeng magtaas ng presyo yung nagtanim nito, baka lalo naman siya malugi. Pero ang kagandahan, ang dami niya na rin natulungan. Kasi dahil sa tanim niya, marami nagkatrabaho. Di ba, Lola? Oo, ilang taon ka na, Lola? Oo.
Eh,
Parang ikaw napansin ko pinakamatanda rito, tama ba? Ah, ganon. Ilang taon ka na, Lola?
27.
71.
Ilan?
71.
71!
Yeah.
Dahil 71 ka na.
Oh, may akong halo-halo ako.
Hindi halo-halo, oh.
Oh, thank you.
Dahil 71 ka na eh.
Ano ito? Centennial?
Hindi. Ano, pagkatapos mo na puno na isang sako, uwi ka na, pahinga ka muna.
Ay, hindi ah.
Ay, ata mo nga, ayaw pa, oh. Binigyan na ng 1,000, ayaw pa umuwi.
Ayaw ko pa umuwi.
Bakit?
Eh, gusto ko pang magbunot. Ay, kaya ko pa.
Bagay, ano yan, kapag palakas yan eh, no?
Okay.
Naman, 71. Ilan na po apo nyo?
Ah, anas ano? Ilan? Isa.
Ilan anak nyo?
Anim. Nawala yung isa.
Matyak na marami kayong apo. <laughs> Di ba, Pat?
Hindi ah.
Anim anak eh. Ayun pa mga katropa, uwi na kami.
Eh, wala anim, ano, anim lang apo ko.
At ano, mang-ootbura lang talaga kami ng ano eh, sibuyas kay Pare Arnel eh.
Sa bawat isa, dalawa.
<laughs> Ang ganda rito. Gusto ko lang talaga makita kung paano mag-harvest ng sibuyas.